Ito mga kataktika, so meron tayong ano dito, sako, nilagyan natin ng lupa. Bakit natin nilagyan ng lupa? Kasi tayo nakabili ng 45 days na manok. Ayan. So yung balahibo nito at saka yung laman loob niyan, dito natin ilalagay. Lalagyan uli natin ng lupa at gagawin natin fertilizer. So kaysa sa tumapon, pakinabangan natin. Gawin natin fertilizer yan. So meron tayo nung ampalaya, pakita ko sa inyo mamaya. Tumubo na yung ampalaya natin eh. So ang gagawin natin, yung balahibo at laman loob nito, hindi natin tatapon sa basurahan. Ilalagay natin sa lupa. Yan. Lagyan natin uli ng lupa yan. So magiging fertilizer yan ng ating mga halaman. Especially yung ampalaya na itatanim natin dito kasi tumubo na nga. So maglilipat tayo ng ampalaya mga kataktika. Ayan, update ko kayo mga kataktika. Ito yung laman loob ng kinatay natin na mga manok. Lagyan natin ng lupa. So ito mga kataktika, yung nandito yung balahibo at laman loob ng kinatay nating manok. Lalagyan natin ng lupa. Gagawin na natin fertilizer yan. Wala tayong, ang maganda dyan, wala magiging waste. Hindi na mamamago yan, hindi na kasama sa basura. Papakinabangan na natin siya as fertilizer. Ito yung ating pinunlang ampalaya. Yan. So maglipat na tayo. This one.
Ayan. Smile. So, kuha tayo ng ito sa gitna.
Yun. Ito pala, ito pala. Saan yun? Ito yung pala ko.
Mga kataktika, kapag maglilipat tayo ng mga pananim, dapat gagawin natin sa hapon para may enough time sila na makakapit pa yung mga ugat ng mga halaman natin na inilipat. At diligan din natin kaagad para maka-absorb ng tubig. Okay, yan yung bagong lipat nating ampalaya.
Kaya.
Ayan, don't forget to like, share, and subscribe.
Kay.
Magandang umaga mga kataktika. At kung nakaraan nakita nyo yung ating ginawang fertilizer dun sa ating tinanim na ampalaya ay yung lamang loob ng ating kinatay na manok. Ngayong araw na to, ang gagawin naman natin, ipapakita ko sa inyo na ang gagamitin naman nating fertilizer sa ating paghahalaman, pagtatanim ng ampalaya, eh etong mga tuyong dahon. Ayan, tuyong dahon, tuyong damo. Ito mga kataktika. Ayan, lagyan natin ng lupa itong ating tuyong dahon. So ito yung ano naman, chicken manure. So lalagyan natin ng paupo, lalagyan natin ng chicken manure yan. So ito yung magsisilbing pataba dun sa ating ililipat na ampalaya. So yun nga, ipinunla muna natin yung ampalaya natin, and then ngayon, time na para tayo ay maglipat naman ng ampalaya. So lalagyan natin ng chicken manure itong ating sako na nilagyan natin ng mga tuyong dahon. At ito yung magiging fertilizer niya kasi habang yan ay nadidecompose, ibig sabihin malaki naman yung ating tanim na ampalaya. So ito naman yung lupa na nakuha natin the last time na sa labas ng bakuran natin. Yung gilid ng kalsada, tinanggalan natin ng mga damo and tayo ng lupa. So ito yung incorporate natin. So ang ginawa natin, yung tuyong damo natin doon sa labas ng bakuran natin. Then lagyan natin ng chicken manure at ito, lalagyan na natin ng lupa na galing dun sa labas ng bakuran natin.
O yan. So sakto lang yan mga kataktika na kapag na-decompose na yung mga nilagay natin na tuyong damo dyan, so enough time na yon para na-process na at naging fertilizer ng ating ilalagay na ampalaya. So ang ginagawa natin mga kataktika ay organic na pagtatanim kung saan pinapaganda natin yung kalidad ng lupa at yung lupa naman ang magpapaganda sa halaman hanggang sa ito ay magbulaklak at magbunga mga kataktika. Yun ang kagandahan naman sa paghahalaman na ginagamitan ng organikong pamamaraan. Ibubus yung lupa at yung lupa ang magpapaganda sa ating mga ilalagay na mga pananim hanggang magbunga ay makaharvest mga kataktika. O yan. Okay. Konting ano na lang to mga kataktika. Konting lupa na lang. Yan. So ang ganda ng lupa na kuha natin. O yan mga kataktika. Ready na. O, ito naman yung ampalaya. Itong ipinunla natin na ampalaya mga kataktika ay galing lang ito do sa buto nung ampalayang binili natin. So binabili tayo ng ampalaya. Medyo maganda, mahaba yung ampalaya. At ang ginawa nga natin ay kinuha natin yung mga buto. At ito pinunla natin at ngayong araw na to tayo ay maglilipat na. So kung mapansin nyo kanina, ang ginamit natin na lupa dito, yung nakuha natin na lupa sa bakuran. At the same time, nilagyan natin ng tuyong dahon at sa tuyong damo. And then nilagyan natin ng chicken manure. And then eto ngayon, maglilipat tayo ng ampalaya. Maganda ang pagkatubo nito, malalaki ang dahon. So hopefully mga kataktika, magbigay sa atin ng magandang bunga itong ampalaya na ating inililipat. So ganun ulit mga kataktika ang ating pamamaraan. Ang pagtatanim natin, nandito pa rin sa sako, ginagamitan natin ng tuyong dahon o tuyong damo, chicken manure, then lalagyan natin ng lupa. So yan yung ating pamamaraan mga kataktika. Kasi as much as possible, gusto natin gawing organic yung ating pagtatanim. Ayan mga kataktika. O, yan. Tatlong puno yung ililipat natin dito at hopefully magbigay ng bunga ito para may maluto tayo uli sa susunod.
Mahaba ito, labi.
Ito yung pangatlong puno na ating ililipat.
First class. Doon pala.
Tatlong punong ampalaya. At syempre mga kataktika, naglagay na rin tayo ng pagapangan ng ampalaya. Yan. Yan yung ating mga ampalayang nasa sako. So gumamit tayo dito ng mga kawayan. Yan. And then ito, yan yung nasa gitna, ano lang yan, yung mga tangkay ng malunggay. Pamposte natin is kawayan. And itong papagapangan natin na ampalaya, ito yung sanga ng malunggay. So, temporary lang yan mga kataktika. Pag tumubo, ay di may malunggay na rin tayo. <laughs> Yan. So gumamit tayo ng may wire dito. Yun ang ginamit natin na paggapangan nila. So hindi natin siya ibabalag. Ang gagawin lang natin is vertical lang. Patayo lang siya. Wala nang balag. So yan yung ating mga ampalaya. Yan. Alam naman natin na masustansya ang mga ampalaya, kaya tayo ay nagtatanim din dahil maraming magandang benepisyo ito sa kalusugan at masarap din pang ulam. At ganun uli, subok tayo mga kataktika kung mapabunga natin ang ating ampalaya nakatanim sa sako. Yan. So ito na at medyo umakyat-akyat na yung ating mga tanim na ampalaya. Yan mga kataktika. Pagka naman maganda ang lupa nito, yan, pagka nagbulaklak na yan, minsan may sumasabay na rin na bukong bulaklak. At pagka sinuwerte o pinalad tayo mga kataktika, magbibigay na rin ng bunga yan pagdating ng ilang mga araw lamang. So swertihan lang din. So tiyaga-tiyaga, pag may tiyaga, may maigigisa, may pang-ulam tayo mga kataktika. So ganun pa rin ang ano natin mga kataktika, gagamitin natin dyan is organic fertilizer, yung ating chicken manure na kinukuha lang natin dito sa ating backyard. At update ko kayo kung magiging mabunga ba o ano ang resulta ng pagtatanim na ampalaya sa sako mga kataktika. Yan ang ano natin dito mga kataktika, eh, kung sakasakali, advantage naman ng ampalaya, kung hindi man magbunga, makukuha na natin ang dahon. Yan.
Pero ito hindi muna natin kukuhanan ng dahon dahil maliliit pa eh. Pero masarap itong ilagay sa munggo mga kataktika. Oh. Yan, yung dahon at usbong. Pag nilagay munggo, garantisado. Masarap na ulam itong mga kataktika. Yan. Pero tingnan muna natin. Baka mapabunga natin eh. So kung magbubunga, di, at least panalo. Pero pag hindi magbubunga, gulayin natin ang mga dahon nito. Sahog natin sa munggo. Yun naman talagang purpose natin. Either mapamunga o dahon, usbong, ating papakinabangan mga kataktika. Ang kagandahan lang, lagi natin sinasabi, kapag ka may tiyaga, may nilaga. At laging tatandaan, life is a matter of planting and harvest stage lamang mga kataktika.